So ito guys ha, merong trend ngayon. Yung Piliin Mo ang Pilipinas na kanta. Tapos transition. Yung parang habang gumaganon-ganon, tapos nagkaka-makeup, tapos hanggang magkaroon ng Filipiniana na dress. O merong bagong gumawa ng challenge na to, okay? Hindi ko na lang lalakasan <laughs> yung volume kasi baka maano yung video natin. Pero panoorin nyo guys ha, merong bagong gumawa nitong trend at maraming natutuwa except sa mga DDS. Okay, panoorin natin.
Minsa'y natuwa ang may likha, libong pulo ang ginawa.
Di ba? Ang ganda. Oh, di ba?
Mga hiyas na
Oh, yun, no? Oh. Oh, pero hindi yan natatapos sa puro pagpapaganda lang. Hindi yan natatapos sa puro pagpapaganda. Yan ay si none other than si Congresswoman Migs Nograles. Okay, so ituloy natin ha.
Bayan niyang pinili, nasa dulo ng bahaghari.
Oh, di ba?
Kaya't 1,000 kulay.
Oh. At syempre, hindi mawawala PBA party list. <laughs> Pinromote niya yung party list nila. Oh, pero hindi matatapos yun doon. Oh, meron din siyang mensahe para sa mga yung mga abuses against sa mga kababaihan and against sa mga nagdagdag din siya ng ganyan. So merong ano din, parang public awareness para sa mga social issues. Eh, so may ganyan. Iyon ang bongga. <laughs> Grabe naman yan. Oh, 'di ba ang ganda? Oh, tapos may ganyan din oh. Ang galing. Oh. Oh, 'di ba? Piliin mo ang Pilipinas. 'Yun po ang mensahe ng kanta. Tandaan niyo yan, ha? Piliin mo ang Pilipinas, hindi hatiin mo ang Pilipinas. <laughs> Okay? Piliin, choose the Philippines. 'Di ba? Anong posibleng mensahe nun? Choose the Philippines over China. <laughs> Okay? 'Yun ang posibleng mensahe nun. Okay? Piliin mo ang Pilipinas. Piliin mo ang kapwa mo Pilipino, hindi yung puro no comment. <laughs> Parang yun ang mensahe yata dito ni Congresswoman Migs. Okay, so bakit maring hindi natutuwa dito yung ilang mga DDS? Well, kung sinusubaybayan nyo, eh kasi merong mga ugong-ugong, merong mga chismis, hindi ko naman alam kung gaano katotoo, na itong si Congresswoman Migs Nograles ang kumalaban sa mga Duterte para po sa mayoralty seat sa Davao City. Okay? Yung ilang dekada na nahawak ng mga Duterte, yung kapangyarihan, Migs ang posibleng lumaban. Of course, bago naging pangulo si PRRD ay talagang magkabangga sa politika ang mga Nograles at mga Duterte. And for the longest time, Duterte yung nananalo at hindi makasingit yung mga Nograles sa City Hall ng Davao. Pero ang pinagkaiba ngayon eh yung suporta ng admin ng palasyo. Eh pakiramdam ko ay buong buo dito <laughs> kay Attorney Migs, kay possible kaya na Mayor Migs, Mayora Migs ng Davao City. Okay? So sa akin kasi, alam niyo naman ako, I'm a big fan of progressive and mga dynamic and mga exciting na mayors, di ba? Na creative mag-isip, na magaling sa social media. Ya, tingnan niyo yung channel ko, puro yun ang mga sinusuportahan kong mayor. Gusto ko yung mayor na connects with the people at gumagamit ng social media kasi po napupulsuhan niya yung mga kailangan ng tao. And nakikita ko na yun si Mayora Migs. 'Di ba? Kung maisipan niyan tumakbo sa Davao. Of course, mabigat yung laban. Alam natin yung mga Duterte, they are there for a reason, 'di ba? Kaso, syempre, kapag lumaban yan, syempre, yung mga Duterte, lalo ngayon, sitwasyon nila ngayon, eh, talagang they will go all out para po to protect yung kanilang fort, yung kanilang teritoryo, di ba? Kasi lalo na, alam naman natin, kung sakaling maupo ito sa City Hall ng Davao, ay baka may mga makita ng mga bagay na mga hindi maganda doon sa mga previous na mga nakaupo. Hindi natin alam, unless manalo si Mayora Migs o kung sino mang Nograles yung lalaban, di ba? Maaring makita yung mga naging problema at yung mga naging kung ano man, abuses o kung ano man ng mga nakaupo dati. At masisilip yung mga Duterte, kaya talagang hindi nila papayagan na ganyan, na makaupo itong si Mayora Migs. So, sa akin lang, tingnan po natin kung ano mangyayari, kung let the people of Davao City decide kung sino ang gusto nila, kung happy pa rin sila sa mga Duterte o kung gusto nila ng pagbabago na, gusto nila ng mas dynamic, mas creative at mas she is very very intelligent eh. Ang galing ni Attorney Migs talaga sa totoo lang. Napakatalino, napakahusay, napakagaling ng mga ideas and tingnan natin, tingnan natin. It's the choice of Davaoeños kung who they want to support. Pero, syempre, like I said, ang direksyon ng administrasyon ay i-wipe out itong mga Duterte. And of course, ang pinaka-importanteng seat dyan, ang pinaka-importanteng kailangan nilang matanggal ang mga Duterte, kung gusto nila talagang mapilay itong pamilyang ito, itong kampong ito, ay yung kanilang stronghold of Davao City. Okay? So, will Attorney Migs be able to free Davao City? We just have to wait and see. Okay? Pero ganun pa man, good job, Attorney Migs.
Dito sa Piliin Mo ang Pilipinas, sana all pinipili ang Pilipinas at hindi puro no comment at hindi puro pag-aabogado sa China ang ginagawa. Piliin natin ang Pilipinas, hindi po hatiin. Okay? Doon tayo sa mga bansa na nililigawan tayo, hindi yung mga bansa na pinapaliguan tayo. Okay, so thank you very much po. See you po sa next vlog po natin. Bye-bye, guys.